Galing ah.
Tuloy mo yan. Ginusto mo yan eh. Bahala ka sa buhay mo.
Naaalala niyo pa ba ang sikat na komedyanteng si Babalu? Ano kaya ang nasa likod ng kanyang pagkamatay? Alam na ba ninyo ito? Ito pala talaga ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Panoorin ang video, huwag kalimutang mag-comment, like at subscribe sa aming channel upang mas updated pa kayo sa mga susunod na mga video. Kung naaalala pa ninyo si Babalu, siya ay isa sa mga sikat na komedyante dito sa Pilipinas kasama sina Comedy King Dolphy at Panchito Alba na siyang kumuha sa kiliti ng bawat Pilipino kung kaya't kahit saan ay tinatangkilik ang kanyang mga pelikula noon at magpahanggang ngayon. Si Pablito Sarmiento sa totoong buhay o mas kilala sa tawag na Babalu ay pinanganak sa Antipolo, Rizal sa Pilipinas noong June 29, 1942. Lumaki siya sa Sampaloc, Manila sa bahay ng kanyang lola kasama ang kanyang ina, nag-iisang babaeng kapatid at tatlong kapatid na lalaki. Ang Babalu na pangalan o screen name ay mula sa mahabang hugis ng kanyang baba na ang ibig sabihin sa Ingles ay chin. Si Ading Fernando, isang sikat na writer at direktor noong dekada 60, ang nagbigay kay Babalu ng screen name noong unang labas niya sa TV show na Buhay Artista noong 60s sa lumang ABS-CBN. Kasama niya rito ang mga bigating artista tulad ni Aga Muhlach. Kinagigiliwan ng mga manonood at minsan ay sentro ng katatawanan ang kanyang imahe o hugis ng kanyang baba na siyang nagpasikat ng husto sa kanya. Siya ay isang dating estudyante na kumikita ng pera dahil lamang sa pagdadala ng mga damit ni Panchito Alba na palaging kasama o sidekick ni Dolphy sa mga pelikula nila. Si Babalu ay pamangkin ng isang sikat din na komedyante na si Panchito Alba sa totoong buhay. Nagsimula ang karera ni Babalu simula noong nadiskubre ni Dolphy ang talento nitong magpatawa at kayang hulihin ang kiliti ng masa, kung kaya't binigyan siya ng pagkakataon na maging bahagi siya ng pinakamalaking variety show at binigyan din siya ng proyekto na siyang naging dahilan ng kanyang pamamayagpag sa industriyang showbiz noong dekada 60. Pero umusbong palalo ang karera ni Babalu noong naisama siya sa pelikulang Ang Hiwaga ng Ibong Adarna ng Roda Film Production. Nabinibidahan nina Dolphy, Panchito Alba, Rosana Ortiz at ni Babalu na ikinatuwa at tinatangkilik ng bawat Pilipino.
At noong dekada 90 ay lalo pang namukadkad ang kanyang karera, lalo na noong nagsimula ng itambal siya kay Redford White at sunod-sunod nang nagkaroon ng iba't ibang box office hit movies kasama si Redford White. Siya rin ang nagmana ng papel o karakter ni Panchito Alba sa TV shows tulad ng Home Along the Riles at marami pang proyekto at pelikula ang kanyang nagawa na matagumpay namang nailabas at napanood dito sa telebisyong Pilipino katulad ng Ang Pinakamahabang Baba sa Balat ng Lupa na inere noong 1997. Kasabay sa taong yan, nailabas ang pelikulang Haba Haba Du, Puti Puti Pu at nagsungkit sa humor ng masa, at ito ang nasundan ng pelikulang Aring King King noong 1996. Kasabay naman ito ang Oki Doki Dok. Ito ang sinundan ng pelikulang Boy Gising noong 1995. Sa taong ito rin naipalabas ang pelikulang Home Sick Home at marami pang iba. Ang mga nabanggit ay mga iilan lamang sa mga sikat na pelikulang umani ng matataas na rating sa industriya na talagang pumatok sa lasa ng mga Pilipino. Si Babalu ay isa sa mga may malaking naiambag sa industriya, lalo na sa larangan ng komedya kasama sina Panchito Alba at King of Comedy, Dolphy. Hindi naman maipagkaila ng nakararami ang angking nakakatawang talento ng aktor. Ang buhay naman ng aktor kasama ang partner at anak, siya ay hindi na ikasal at isa pang binata kahit na siya ay naging ama ng ilang taon kasama ang kanyang butihing nobya na ina ng kanyang anak na lalaki. Ang akala ng lahat ay tuloy-tuloy na ang kanyang matagumpay na karera. Ngunit nabigo ang lahat sa pag-aakalang iyon dahil tinamaan ng malubhang sakit si Babalu at hindi agad ito naagapan. At ang tunay na dahilan ng pagkamatay niya ay liver cirrhosis o liver cancer. Ito ay hindi gumagaling na kondisyon ng atay. Ang ibang sanhi nito ay ang iba't ibang klase ng chemicals tulad ng alak, pag-inom ng iba't ibang medikasyon at mga chemical tulad ng iron at copper. Bagkus ay marami namang dahilan ng sakit na ito, ngunit ito ang may grabing epekto sa atay ng tao.
Sa kaso naman ni Babalu ay hindi na ito naagapan, kaya nagkaroon siya ng cancer cells sa atay. At noong August 27, 1998, sa edad na 56 anyos sa kanyang bahay sa Oro Vista Royal Subdivision sa Antipolo City, ay pumanaw si Babalu. Ayon kay Nene Riego, isang sikat na writer at matalik na kaibigan ni Babalu, tinanong pa niya ang doktor ni Babalu tungkol sa tunay na kalagayan ng kanyang kaibigang si Babalu at nais pang malaman kung ano talaga ang totoong nangyayari at sanhi ng pagkakaroon ng liver cirrhosis ng kanyang kaibigan. Pero sinabi ng doktor na 6 na buwan na lamang ang natitira sa kanyang buhay. Dahil sa kanyang kalagayan ay nagawa pang itago ni Babalu sa kanyang mga kapwa-artista na kasama niya sa trabaho, lalo na kay Aga Muhlach, dahil ayaw niyang mag-alala pa ang mga kasamahan niya sa trabaho at maisagawa pa rin ang mga proyekto kahit na may dinaramdam na ito. Si Babalu ay pinapaalalahanan ng kanyang doktor tungkol sa kanyang sakit noong March 1998. Subalit patuloy pa rin itong nagtatrabaho imbis na magpahinga na lamang dahil kahit may sakit ito, ay nais pa rin niyang magpatawa sa kapwa niya Pilipino at mahal na mahal niya ang kanyang trabaho. Nagpagamot pa siya sa Michigan, USA. Pero tulad dito sa Pilipinas ay ganun pa rin ang kinalabasan ng resulta o mga diagnosis ng doktor sa kanyang kondisyon. At ito ang dahilan na pinauwi siya sa Pilipinas at pinayuhan siya ng doktor niya sa USA na ang 6 na buwan na natitira sa kanyang buhay ay ilaan na lamang dito sa Pilipinas. Kaya umuwi siya rito upang mamuhay ng normal at upang makasama ang kanyang mga mahal sa buhay kahit na masakit ito sa parte niya. Ngunit ang mga natitirang araw niya ay binuhos niya pa rin sa pagpapatawa at pilit na nilalabanan ng kondisyong hinaharap niya. Sa halip ay nakapag-celebrate pa ito ng kanyang kaarawan bago ito tuluyang namaalam. Ang kanyang huling mga pelikula ay Tatay Nick na binibidahan ni Babalu, Zsa Zsa Padilla, Vandolph at Dolphy at ang Tung Tatlong Tatay Kong Pakitong Kitong na binibidahan naman ni Babalu, Redford White, Bonel Balingit at Serena Dalrymple. Na ikinatuwa naman ng mga Pilipinong manonood at umani ng mataas na samot-saring papuri at reaksyon.
Ang mga pelikulang ito rin ay naging silbing pamamaalam niya sa industriyang showbiz at sa mga Pilipinong manunood na patuloy siyang sinusuportahan simula sa unang sabak niya sa acting hanggang sa pumanaw siya. Kahit ganun pa man ay patuloy pa rin ang pagsuporta ng mga Pilipino sa kanyang karera hanggang sa binawian na ito ng buhay 2 buwan pagkatapos ng kanyang kaarawan. Si Babalu ay inilibing sa Loyola Memorial Park sa Marikina City at ang pelikulang Tarzan na binibidahan ni Redford White at Carding Castro ay inihandog para sa yumaong komedyante na si Babalu na tinatangkilik ng nakararami magpahanggang ngayon. Ang mga huling taon niyang pag-aartista ay naging matagumpay at nakikita ang may bunga ng kanyang pinaghihirapan sa industriyang showbiz na kahit wala na siya, patuloy pa rin nabubuhay sa kwento at puso ng mga tao ang kanyang mga nakakahawang tawa at nakakatawang mga linya sa pelikula. Ang TV show Okidokidok at Home Along the Riles ay ang mga dahilan ng kanyang pagkakaabala kasama ang mga kapwa niya artista na nakasama niya ng matagal sa TV show, na naging saksi kung gaano kasarap makisama si Babalu at kung gaano ito katatag. Kahit na sa kabila ng malubhang karamdamang dinadala nito, paulit-ulit itong lumaban at mas piniling pasayahin ang ibang tao dahil ito rin ang kanyang kasiyahan. Ang makitang masaya ang kapwa-tao niya, mapaartista man, ordinaryong tao pa ito. Ito rin ang dahilan kung bakit minahal siya ng mga tao at tinatangkilik ang kanyang mga pelikula rito sa Pilipinas. Patuloy pa rin pinapanood ito sa bawat tahanan, maging sa loob ng bus. Ang kanyang mga pelikula ay pinupuri pa rin noon hanggang ngayon. Si Babalu ay sadyang nakakatawang tao kung kaya't naging paborito siya ng karamihan. Laging nawawala ang pagod ng mga tao sa tuwing napapanood ang pelikula ni Babalu, Dolphy at iba pang mga bigating komedyante dito sa Pilipinas. Lalo na ang mga tatay, kuya, lolo at mister natin ay paborito nila itong tunghayan magpahanggang ngayon.
Kayo ba, nahiligan nyo rin bang manood ng nakakatawang pelikula ni Babalu? Anong pelikula ang sobrang nagustuhan mo at hinding-hindi mo makakalimutan hanggang ngayon? Upang malaman natin kung ano-ano pa ang mga pelikulang nahiligan ninyong panoorin noon at hanggang ngayon. Mag-comment po kayo at huwag kalimutang mag-like at subscribe sa channel na ito upang maging updated sa susunod na video. Maraming salamat. Hanggang sa susunod.